Mas pinaigting pa ng militar ang opensiba nito laban sa Abu Sayyaf kasunod ng pagsabog sa Davao City. Bagamat inako na ng grupo ang pambobomba, hindi kumbinsido rito ang militar dahil posibleng nagpapasikat lang daw ang mga ito. Umaaksyon si Kaye Imson.
Sunod-sunod na nagpaputok ng 155mm cannon ng mga sundalo noong Biyernes ng gabi. Muli na naman kasing naispatan ng hindi bababa sa 50 miyembro ng Abu Sayyaf sa Mount Sinumaan sa bayan ng Patikul. Hindi kalayuan sa encounter site kung saan 15 sundalo ang nasawi noong nakaraang Lunes. Nitong weekend, wala ring patid ang paglipad ng mga attack helicopters at pagpwesto ng militar, kasabay ng pag-ako ng Abu Sayyaf sa bombing incident sa Davao na ikinasawi ng 14 noong Biyernes ng gabi. Kahit pa hindi ito binili ng Western Mindanao Command.
Maraming mga posibilidad dyan, and anybody or any group can claim para ma-advertise yung kanilang grupo. So hintayin na lang natin yung resulta ng investigation.
Sa kabila nito, naka-heightened alert pa rin ang Westmincom, partikular sa mga syudad na nasasakupan nito sa Mindanao.
And I have advised or rather directed all the joint task forces under Western Mindanao Command to be on a heightened alert to coordinate with their counterparts in the local governments and with the Philippine National Police.
Asahan na raw na magkakaroon ng kaunting paghihigpit sa mga military checkpoints.
Makakakita tayo ng more visibility, especially sa ating mga PNP counterparts. And then siguro magkakaroon ng mga patrols na itong ating mga military units in some areas, especially in the urban centers.
Paniguro ng Westmincom, alam na nito ang galaw ng kalaban kaya walang dapat na ipag-alala ang publiko. Umaaksyon mula Sulu, Kaye Imson, News 5.